In ako sa aking Facebook page, hindi ako makakomment, hindi ako maka-message. So, ang gagawin natin, punta tayo ngayon dito sa ating apps. Ayan. Pagpunta natin dito sa ating apps, hanapin natin ang ating Facebook. Hanapin natin yung ating Facebook, ha. Ayan, dahan-dahan lang para makita nyo naman. Ayan, nandito na tayo sa ating Facebook. Pagpunta natin sa ating Facebook, tusukin natin yan. Ayan, pagtusok natin ngayon, pupunta tayo dito sa ating storage natin. O, diba? Ngayon, nandito na tayo sa ating storage. Tingnan nyo mabuti. Sa mga naglaglalagin dyan, dahil nasobrahan. Ay, itong araw na to, ay nasobrahan ako sa pag-reply, nasobrahan ako sa pag-follow, pagyakap. So, kaya nag-expire session ako ngayon. So, ngayon, tusukin natin ang ating cache. So, pagtusok natin ng cache, or dito sa ating data, i-clear data natin. Tapos, i-delete natin. O, diba? Nandiyan na siya. Ngayon, o, nag-zero. Makikita nyo na yung data, 0, 0B. Yung cache natin ay 0B. So, ngayon, ito na. O, balik ulit tayo. Tingnan natin. Ang data natin ay nag 4.10B. So, i-click, ano naman natin, i-cache na naman natin. Okay. Ngayon, pagpunta natin, punta tayo ngayon sa ating Facebook. Dito natin malalaman na, di ba, ganyan ang mangyayari sa ating Facebook. So, yan. Di ba, ganyan na siya. Ngayon, so, nag-login na tayo. Oh. Ganyan na siya, no? Tusukin na natin yan, yung ating Facebook natin. O, di ba? Tapos ngayon, i-save natin now. O, di ba? Tapos i-allow naman natin. Sana po masundan nyo yung aking okay natin. Ganyan po. O, di ba? Tapos ngayon, doon kasi ako sa aking nag-log in ako dito sa aking isa kong account, sa aking Facebook page. So, punta tayo ngayon sa ating Facebook page. O, di ba? Umikot na naman siya. O, ito na siya ngayon. Yan, ganun lang po kasimple, mga lalab. So, hindi na tayo kanina, hindi ako makapasok dito kasi nag-log in ako. So, ito lang po. Ayan, sana masundan nyo ang aking paggagawa ng aking video. Ayan, kasi kanina nag-log in tayo, hindi tayo makapasok-pasok. Ayan, masyado talagang loading.
O, diba? Masyadong loading. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat at sana nasundan nyo yung aking paggagawa ngayon sa araw na to kung bakit ako nag-login. So, kanina, sa totoo lang, no, kanina hindi ako makapasok dito kasi nag-expiration ako. Ganun lang po kasimple. Kung mag-expiration kayo, punta lang kayo ng inyong setting. Sundan nyo mabuti kung anong ginagawa ko. So, thank you so much and follow more, share sa akong mga video, and paki-share mention naman po sa aking lahat ng aking mga bagong upload. Huwag niyong kalimutan, abangan niyo lagi ang aking mga upload at ikapakikalat na lang po itong aking mga video kahit papaano nagkaroon kayo dito ng kunting tips or kunting aral dito kung paano natin gagawin ang ating Facebook page or Facebook account. Maraming salamat and advance Merry Christmas sa inyo lahat.